Kamo nagapamati sa N Y G C Blind Drama. Magpamati na.
Para magsadya ka.
Magpamati na. Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our N Y G C.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Ang nagapalangga sa imo.
<laughs> Kag karon sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon.
Madakpan ka man gihapon. To!
Uy, halo Jack. May kutsilyo siya.
Drama nga puno sang paghigugma.
Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw.
Tanan, ginhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, diin na siya.
Drama nga puno sang komedya.
Pre Ilyong?
Uh, ano pa rin, Miloy?
Kakita ka na, aswang?
Eh, nag-edad lang ako sa amo sini, pero wala pa ko kita, aswang. Ikaw yahaw.
Ako kakita na ko, aswang.
Sa diin?
Arsa ko na tubang.
Ah!
Nice Yaga Joke Time Drama. Kag karon, suguran na naton ang pag <laughs>
Migo Noynoy,
Ano na, Migo Toytoy?
natingala gid ko bala mo.
Aw? Anong natingalahan mo?
Sang nagkadto tato bala sa ila ni Manang Catherine?
Oo.
Sa ila bala ni Lola Basyang?
Mm.
Hindi bala mag-utod ka mo ni Manang Catherine? Nga amam pa yung tawag mo sa iya, haw?
Siyempre, kay buot ko yung amanghod ya. Basta teacher ko ya, ma'am ginang tawag ko.
Ay, abaw. <laughs>
Oo. Mm. Ano tong hambal mo sa akon kagina man?
Ha? May... May pamangkot ko sa imo, ah.
Ano pamangkot mo sa akon kung nga gwapo ko?
<laughs> Hindi, ah. Aryo, use Canadian in a sentence.
Hmm, grabe, amo naman na gali.
Oo, use Canadian in a sentence.
Ikaw, be?
<laughs> Siyempre, amo niyo, my father is half Canadian.
Hmm, ako man ah.
Anong imo ya?
Kagabi, inutusan ako ni nanay. Noy, Noy, magluto ka na dyan.
<laughs> Ay, nako. Way kagijabla apot mi gunoy no istoryahon.
Hmm, ikaw yaw.
Amo man eh.
<laughs>
Ay, mayo pa siguro. Malagaw tato sila ni Manang Catherine.
Mm, nga, mano ka to sa kay mamaw?
Bo, ma'am.
Hmm, kay manang gali.
Ah, uh, malagaw lang eh. Kay, hindi bala nagambal si Lola Basyang sa aton nga pamahawa niya ta?
Ay, oo, no. Mm, sige ah, malagaw ta to. Tiyan ay pa. Ala, may nag-text sa ako, no?
Sinuna, Noy?
Wala ka na palang load. Magpa-load ka na.
<laughs> Ay, naano man naman?
Hmm? Ay, hala, na-expire na galing load ko.
Uti, anong himuon ta? Mapaload ka eh.
Hmm, ugaling, way ko kwarta.
Ay, sus ah, kasimple sina nga problema, amigo Noynoy.
Anong himuon ko, may gutoy-toy?
Amo niho, ibaligya ang cellphone mo para maibakal ka load.
Ano? Ala! <laughs> Migo Toy-Toy?
Ano, amigo Noynoy?
Magpalayo-layo ka gani di ha?
Ngahaw?
Basi bala makapatay ko, amigo, hindi oras aw.
<laughs> Ay ah, sobra ka naman imoy ah. Dali na, makaon ta bala, anay.
Ah? Makaon, anay? Hindi ko ah.
Mm, sige na bala. Makaon ta bala.
Ay ah, hindi ko gani magkaon, anay. Pakaunon pa ko bala.
<laughs>
Uy, Marites, ari ka di gali.
Ay, oo, mas kubado. Siyempre, nagapungko-pungko ko di ah. Nagahulat nga.
Nga may machismisan? Aha.
Ay, hindi ah. Nagapungko-pungko ko di. Kay basi bala may maglabay nga kandidato kag manghatag aw.
Oh, ay ah, kalayo pa gani sang eleksyon.
Ay, subong bala, may nagapropabatsyag na.
Unsa bagay?
Hmm, do kamingaw galing subong, no?
Anong gusto mo, haw? Marap ko?
Aba, may talent ka?
Oo eh. Way ka bala kabalo nga ako tani ang ibulos sa salbakuta?
Daw mahuya, man ta sina mas kubado man.
Ah, Aryo, pamati bala kay marap ko.
Sige be, sige be.
Buhay ko ay nag-iba simula nang makilala ka. Every hour, every minute, nais kang makita. Halos di ko maimakausap lang sa phone. Between you and me. Until the break of dawn, no one else comes close. Pangako sa isa't isa. Ngunit napatunayan mo ba nang balikan ka niya? Pinagtapat sa akin na siya'y mahal pa rin. Anong magagawa ko kundi ikaw ay palayain? Halos isumpa sa sakit na naidol at agay-agay. Ay, Rose, nga ginhaboy mo kuya haw?
Ay, kalain sang tingog mo mas kubado. Galano gid sa barangay.
Ah!
Ah,
Um, Lola, maayo kay nakabugtaw ka na. Kamusta nang pamatyag mo?
Catherine, wala akong maalala. Basta ang natandaan ko, lumaki po ako sa farm.
<laughs> Ay, ikaw bala, Lola. Amo na nang ginabatyag mo. Mapakadlaw ka pa.
Ano abi kay do ka seryoso gid sang itsura mo? Kaya ko niya.
Lola, nagakabalaka lang abi ako sa imo eh. Kuntani, mag-ayo ka na.
Oo man, di na si Miloy.
Ato, Lola, nagbakal sang bulong mo.
Ay, salamat. Nadumduman na gid man ko baklan sang bulong.
<laughs> Lola, nakita ko gid bala kung ano kakapalangga ni Lolo Miloy.
Ay, tuod ka, Kat.
Oo, La, gaparik-parik gid siya.
Gaparik-parik sang pangita sang bulong ko.
Hindi, gaparik-parik siya kay abi ako na nawigit ang A T M mo.
Ha? Paano man na si Miloy naman?
Siyempre, Lola, kay wala siya no gasto kung madula ang A T M mo.
Sa bagay, kabalo man ko nga palangga gid ko na ni Miloy. Ugaling kay te. Ay, amo lang gid na saya. Dugay-dugay pangayo.
Ay, Lola, magpaayo ka ha.
Oo, apo. Magpaayo gid ko kay kun hindi.
Ano, Lola?
Maubos ang kwarta ta.
<laughs>
Ay, kabalo ka naman, apo, sa ospital. Ang gasto ay hindi maagwanta.
Gani, Lola. Do halos ang tanan diri ginabakal eh. Libre na tani kay ti, siyempre ospital sang gobyerno. Pero kadamo gyapon sang ginagastuhan naton.
Ay, apo. Amo ginatuod nga hambal nila nga mahal gid ang magkasakit.
Oo, Lola. Amo na gani nga kung mahimo pa lang halungan ta gid ang lawas ta. Hindi ta pag-abusuhan.
Ay, oo bala. Pero te, kung wala pa siyang ginabatyag, ay hindi man masaway. Mangakig pa kun hambalan.
Ay, amo gani, Lola. Gani ikaw, magpaayo ka ha.
Ay, magpaayo gid ko ya, apo. Pero, anong hambal sang doktor?
Wala pa man, Lola. Wala pa.
Ay, apo, ano nang mabatian ko nga nagalagpok-lagpok?
Um, ay hala, Lola, si Jojo, ari gali oh.
Maayong adlaw, Kat.
Oy, Jo, dali diri.
Oh.
Ay, diri ka ho. Ay, ay.
Nabungguan kong pulungkuan.
Ah, okay lang.
Ay, Jo.
Ari ako, Lola. Nagbisita gid ako diri sa imo. Kamusta ka na?
Ay, are, okay-okay lang.
Um,
Aring kamot ni Lola, Jo, oh.
Ah, ah.
Hala, kainit sa gihapon sa imo, Lola.
Amo gina kay init kay buhi mo.
<laughs> Ikaw bala, Lola? Ka-joker gina bala kay Lola.
Daw may dala ka ah.
Um, oo, Lola. Aryo, oh, butang ko diri ah. Dalang kay piluon ko aning baston ko. Um, sa din ka pahalin, Jo? Ah, dito sa amon nga massage clinic. Nagrikta na lang ako diri kay ginteksan mo ako nga ari si Lola Basyang sa ospital.
Grabe no, bisan hindi ka kakita pero katultol ka magkadto dire.
Ay, oo, Lola. Nagpabulig lang ako.
Hay, kabay pa nga mag-ayo na ako.
Ipangamuyo tagid na lang nga mag-ayo ka na. Ari gali oh, may dala ko sa imo.
Ay, abaw, ano ini?
Mga prutas ina, Lola, kag may mga tinapay.
Ay, prutas naman eh. Di nang tinapay.
Ah, ano? Wala na dala ang tinapay?
Oo, sa diin na.
Ay hala, nasugata ko abi kay gina si Lolo Miloy. Basi ginkuha ya?
Laban eh.
<laughs> Ay nako. Sige lang, Jo ah. Daloon niya man na di karon.
Dalon niya kung may mabilin pa eh.
<laughs> Ikaw bala, Lola. Pabayin na lang bala si Lolo Miloy. Palangga ya ka na ah.
Ay, sige, Jo, mag-istorya lang anay kamo ni Catherine kay daw matulog ako liwat.
Um, sige Lola. Magpahuway ka anay. Magtulog-tulog ka. Um, Kat? Kamusta ka na? Ari, medyo na-stress kay naglain ang pamatyag ni Lola. Ay, hindi ka magpatama kakapoy ah. Tapos, mm, hambala lang ako kung gusto mo i-massage ko ikaw. Kay ara ko nga maga-masahe sa imo. Hay, kung ako lang, Jo, gusto ko na gid magpamassage. Kay balo nga daan ako nga kanami gid magpamasahe. Gani? Sige, Kat. Um, oo gali. San gali itong party nga hambal mo sa akon sang nagligad? Ay, oo no. May party gali sa balay. Si Mama kag si Papa gusto nga mag-attend ka. Oo. San to gali? Um, ambot kay tungod nagalain ang pamatyag ni Lola Basyang, way ko kahibalo. Makadto lang sila diri karon? Oo, dugay-dugay ari na sila. Ah, amo bala? Oo, ara na gali sila oh. Oh, ha? Ah, ara sila ho. Ay, ay, nano ka? Nadagdag ang baston ko. <laughs> Gikulbaan ka lang, guro. Ha? Wala ah. Wala.
Ay, ah.
Oy, Pancho, anong ginaduhungan mo dire?
Ay, Josie, nagalibog ang ulo ko sa mga tao.
Kag ngaa naman?
Samtang nagadugay, daw nagakalipat na gid sila sa kamatuoran.
Ay, ngaa man.
Ay, kadamo na gid sa mga tentasyon nga nagaabot sa aton kabuhi. Kadamo sa mga problema nga nagaabot sa aton pagpangabuhi. Ay, paano na lang ni man?
Ang importante, nagapakabakod kita sa tanan nga mga pagtilaw. Kag siyempre, padayunon naton ang paghatag sang kamatuoran, ang pagpabalo sang kamatuoran sa mga tao.
Ay, ang mga tao nagakalingaw na. Bisan gani sa pagsimba, hindi nakadumdum ang iban.
Ay, ginapasulabi ang trabaho.
Sang una, sang wala pa trabaho, nagakadto sa simbahan kag nagapangamuyo. Nga Lord, hatagi ako sang trabaho. Anay nakatrabaho na, nalipat na nga magbalik kag magpasalamat. Magpasalamat sa nagaabot nga mga grasya sa iya.
Ay, natural lang ina, Pancho. Eh, sige lang. Ang importante, padayonon naton ang pagpahibalo sa ila sang kamatuoran.
Ay, sa kadamo na sang nagaabot nga mga kalamidad sa aton kag mga problema. San-o pa ayhan makarealize ang tao?
Ate, kung makarealize ka naman eh.
Oh, ay, ikaw balaya Jose, gina guba mo gid ang pagkatawo ko. Eh, kay balo ka naman nga kung ano ko kadungol sang una. Pero ti subong.
Nagbag-o ka na.
Oo.
Kay balo ako, Pancho. Pero ang tao, hindi mo yan madali-dali nga mapapati nga nagbag-o ka na. Kinahanglan pamatud-an mo pa ina.
Amo matuod. Ti sige. Um, malakat anay ako.
Sa diin ka makadto?
Mangita anay ako sang hatagan sang maayong balita.
Amo nang mayo da. Dali, maupod ta. Makadto ko to anay kay Marites.
Ha? Aba, machismis ka naman?
Ahay. Ay, hindi ah. Maistorya lang ko sa iya ya.
Anong istorya mo sa iya?
Ang maayong balita.
Abaw!
Eh, di ano, ihatag mo na balang bag mo ngayon nga ginapilay ba?
Ay mo, Tod. Ihatag mo na pala inang bag mo nga ginambilay mo.
Kay kung hindi, malain ang matabo sa imo. Ay, nga, ano gid matabo sa akon ha? Ano nyo gid ko? Ay, amo na bala ang budlay sa inyo. Kaya talagsalan di gadulog ang tao. Ah, mahimuon pa kamo nga malain. Ano gid bala ang Ah, ano gid ba lang sala ko sa inyo? Ginabayan niyo ko sa dalan. Ay, kamo bala ya. Ano gid ang gusto niyo haw?
Aba, aba, aba. May sugat tigulang ini ah. Ah, plastaran pla. Ya. Are, are. Daw plastar na ni ano. Ni Lolo Ilyong kag ni Lolo Miloy. Opa.
Ay, kilala mo niyo sila? Kilala niyo si Ilyong kasi Miloy?
Kilala na mo na. Kay tungod sikat na di sila sa barangay na siga.
Ay, ho, matad. Sikat na di sila nga duha ka tigulang. Ay, kilala gid man gali na sila si, si Pare Miloy kag si Pare Ilyong. Ayaw mo na ganing gusto ko makita. Kay nagdulho gani ako de. Kay gusto ko sila ma-meet ba o ma-meet. <laughs> Eh, kay gani kay amo pa sini ang problema. Ginabayan niyo ako. Ya, ano gusto niyo? Mangayo ka mo ya pamahaw. Ay, kung gusto niyo pamahaw, may dala ko din nga balinghoy. Gusto niyo? <laughs>
Hindi kami gusto sa balinghoy. Kay may balinghoy naman ko. Ay, este, wala kami kakaon balinghoy.
Ay, humatod. Ang kinakaon na mo diya, manamit ko mga pagkaon.
Ay, hindi na magturo istorya.
Ay, eh, diri ko na kita magamit ang tinunan ko nga training sa amon namon sang una ni Paripidong.
Ano naman?
Nga, plastaran ko ni sila bala. Hey, tingan ko gini.
Te, hindi mo gid paghihatag ang bag mo ngayon at tigulang. Albino, hindi mo gid paghihatag.
Ay, hindi. Kay tungod buyo lang ini kag bunga ang, dal- ang sulod ya. Ihatag ko pa sa inyo. Pamatyagan nyo lang na iya nga damo unod ini. Pero ay kamo kabalo nga buyo ni bunga kag eh, maskadang unod ya. Payoon nyo pa. Ah, ikwaon nyo pa. Ah, ano mga sungak-sungak kamo.
Ah, gali ha. Hindi ka gid gali maghatag sa ginapangayo namon. Ya, aring imo. Hop, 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 ya.
Ay, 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 puro inalamaw. <laughs>
Ala, ala. Kuto sa tigulang nga magulag. No si Lolo Miloy kag si Lolo Ilyong magkatasigon niya. Oh. Grabe.
Ay, bro, bro. Sinang una pa na nga mga tigulang, bro. Sinang una pa na sila nga tigulang. Amo na nga uh, aptik sila magulag. Ay, subong nga mga tigulang yati ilang bagak na ay. Ay, ayo pangupod mo. Nakahambal nga maaptik ako. Wata!
Ay, ya, ya. Naigo mo ako. Naigo mo ako sa isa ka sidekick sa apipingig.
Sidekick pa lang ato. Wala pa ang akon nga siko. Ari pang siko ko ay. Haba!
Ah. Ah.
Um, Lola?
Oy, Katrina, ano natabo sa imo?
Lola, saan pa bala kita mabalik sa barangay ni Siyaga?
Ano? Nga anong plano mo mabalik ka pa to sa barangay nga ato, haw? Ay, sus, hindi na kuya magbalik dito. Kaya nga, ah, nalawayan ko sing itsura ni Ilyong.
Ay! Ano, Lola? Nahidlaw naman ako didto kay madamo man ako sa mga friends. Si Catherine, subong man ang mga ato didto sa barangay ni Siyaga.
Ay, basi, guro ko nahidlaw ka lang ya kay Ilyong.
Ay, hindi, Lola. Nagprangka na ako sa iya nga wala gid ako sang paghigugma sa iya. Kay tungod hindi siya ang ginatibok sang akon tagipuhat.
Ay, baw. <laughs> Kaya nga, kung si Ilyong tani, sa ako na lang nagsugot. Why, tani isang problema.
Lola?
Oo, kaya kuya, handa gid kuya nga unungan siya.
Ang problema, Lola, siya ang hindi mag-unong sa imo.
Ano? <laughs> Humagani. Sige lang, kay makakwarta gani ko. Malagaw kita dito sa barangay na Isyaga. Damo naman to kuno mga tigulang.
Ay, tuod to, Lola?
Ay, di excited ka. Oh. Ay nako, apo, bata ka pa. Hindi kiyas mga tigulang ay na. Ay,
Si Lolo Miloy ay hala, kamusta na?
ate, ang mangyapon guro eh. Pangayo lang nga pangayo kay Basyang.
N Y G C, Nice Yoga Channel Blind Drama.